You know, <laughs> good morning! Okay, Saturday morning. Walang pasok. O, hindi kunin natin ang pagkakataon tayo makapedal. Yan, sinamahan tayo ng Pinsanaga. Puntahan natin yung sinasabing park sa may Davilan. Nature Park sa may Silang Cavite, yan, sakop nun. Ano? Let's go! <laughs> Okay, dahil papunta tayo doon sa may nature park, dito daan natin sa may highway, doon tayo papasok papuntang Carmona. Ah, dito na kami sa may Santa Rosa area. Let's go! Okay, dumaan kami saglit sa gasolinahan dahil napakalambot pala na aking gulong. Sabagay, matagal hindi nakakapedal eh. Kaya tendency yung ating mga gulong ay lalambot kahit hindi naman flat. Okay, on the go, on the go na uli tayo. Let's go! <laughs> Okay. Entering Carmona Cavite. Ay, Rotonda ng Carmona. Yeah! <laughs> Nililinis nila, ha? Siguro project ng barangay. Ah. Invite mo sila, susunod na ride, yung bisikleta, bisikleta Iglesia. Oh. Saan tayo?
Ba!
Anong ruta? Mga ilang kilometers? Okay, balik ka na from Cabuyao. Oh, sa mga gustong mag mag bisikleta Iglesia, Huwebes o Biyernes Santo, Lipa ang ating ruta. Let's go! Okay. Dito tayo kakanan. Dito ahon. Ayan. Ahon yan. Dito, panay kainan yata. Tsaka walking. Kakanan tayo. Tapos ang M M D A Nature Park? M M D A Nature Park? And then, Great Royas taas. Okay, sige. Pakita ka. Sisimula ang ahon dun sa unang pakanan na yan. Ahon na yan. Dalawang dalawang ahon to. Di ba? Dalawang ahon na sana. Tagal-tagal na ako di nakakapunta rito pero subukan natin kung kakayanin natin. Let's go! Ah, Pisanaga, unang susubok. Maraming practice yan. Ako walang practice. <laughs> Hmm.
Okay. First ahon done. Ito yung pangalawang ahon. Wala tayong practice kaya hindi mo natin didiretso yan. Baka mabigla. Pero mas madali ito kumpara doon sa likod. Ito na mas steep. Okay, let's go. Ah, pangalawang ahon. Okay. Tapos na yung mga ahon ng Davilan. Yan. Hahanapin na lang namin yung M M D A Nature Park dito kasi hindi ko pa napupuntahan yon. Let's go. Okay. After umahon, yan, dun daw. Diretso pa sa may crossing, kakaliwa. Dun daw papunta sa M M D A Nature's Park. Yan. Hindi pa kasi natin napupuntahan yon kahit na pabalik-balik tayo sa Davilan. Eh hindi ko alam na may parke doon. Kaya tingnan natin kung anong meron doon. Let's go. Okay. Ito yung sinasabing intersection. Yung pakanan, ito na yung papuntang Nuvali. Ah, kakaliwa tayo papuntang M M D A Nature's Park. Kitang-kita ko na rito, view. Ang ganda. Ah, pasukin natin. Let's go. Okay, andito na kami sa M M D A Nature's Park. Yan. Tingnan natin kung ano meron dito. <laughs> M M D A Nature's Park. Yan. Rolling. Alright. Dahil namamasyal. No. Family bonding, pwede rito. Kung gusto nyo makalanghap ng sariwang hangin, yan, makapag-walking-walking. Dito lang yan sa M M D A Nature's Park. Sakop na ng Silang Cavite. Overlooking. Okay. Mali pala ako. Akala ko Silang Cavite. Pero ito pala ay sakop pa rin ng Carmona, Cavite. M M D A Nature's Park. Okay dito, yung mga gustong mag-family bonding, walking, yan. Pwede rito. Open, walang entrance fee. Ha, let's go. Yan. Overlooking. Tapos, yan, may, may area ng walking tsaka ng jogging. Yan. Magkabilang side. Yan. Tapos kalsada. Tapos maraming puno, the best. Para makapag-relax.
Okay, diyan kami galing kanina, Dabilan. O, doon na kami. Didiretso na kami. Labas namin ay sa may uh, Silang din, papuntang Nuvali, going to Nuvali. Hanapin namin yung Purple Oven. Yung gusto kong matagal ko nang gustong puntahan na kainan na cheese. Ube pandesal. At tagal na akong iniinggit na mga yon. Eh, subukan natin, sana'y bukas. <laughs> Sabi sa ano, nakapunta na ba doon? Hindi pa rin. O yan, titikman namin yon. Sana bukas, pagkakataon ito. Ng matimusan. <laughs> Hahay! Let's go! Okay, yun. Doon kami lumabas. Mallorca City, Silang Cavite. Yan. Pag inikot nyo, from Dabilan to Silang, dyan kayo lalabas. Mallorca, Dabilan to Silang, dyan kayo lalabas. Mallorca,
Nice one.
What? Bro, what are you talking about, man?
Mallorca City. Let's go. <laughs> Okay, bye-bye para namin tong parte ng Silang. <laughs> Nakisama pa na ako, no? Makulimlim, ayos. Yun, no, carjack na kami. Hindi namin nadaanan yung Purple Oven. <laughs> So, hindi pa rin tapos ang quest ko para matikman yung ube cheese pandesal na yon. Nako po, babalikan na naman. Hindi ko nakita yung papasukan kasi kaya ito, napadiretso na kami ng Carjack Hill. Ayan, palusong na kami ng Carjack ito. Palusong na ng Carjack Hill. Ay, nako. Kaya mo, mati matitimusan din yon. Pero sa susunod na lang ulit, babalikan na lang. Let's go! You know, okay, dahil di namin nakita yung Purple Oven. Yan, dito na lang kami sa Coffee Bean. Sa may sa may South Forbes. Yan. Coffee muna rito. Pahinga ng konti. Padjak na ulit. Let's go. Kasama ang pinakamalakas na si Boss A. <laughs>
Na, coffee beans na kami. Nasa coffee beans, oh.
Let's go.
Gaan ng mahika. Ikaw lang ang laman ng puso't isipan. Ikaw lang ang tanging pakakasalan. Sa hirap at ginhawa, tayong dalawa, wala nang iba.
Okay, yan. Breakfast muna kami ni Boss A. Medyo napagod sa pedal. Oh.
Ayaw niyo eh.
<laughs> Kami na lang. Ayaw niyo raw eh. Let's go. You know, okay. After a quick breakfast with Boss A. Okay. Ride out na ulit. Pauwi na kami. Napakaganda ng panahon, no? Saktong-sakto sana sa long ride kaso hindi ko pwede. Dahil walang practice, malalaspag tayo. <laughs> Pero okay na to, short ride. Paghahanda na rin para sa Sa bisikleta iglesia namin, taon-taon kasi namin ginagawa yun.
Sa nalalapit.
Kaya pinaghahandaan, mahirap ang walang practice. Di ba, Bisan?
Sa nilalapit na bisita iglesia, one hundred kilometers, balikan na yun.
Ayun. Sa mga gusto mag-join, sa makakapanood ng vlog na to, pwede naman kayo sumama. Basta magbabaon ng pasensya, pera, at syempre, pagka, pangbili ng pagkain. Ano? Let's go! Ha-ha! Okay, dire-diretso na kayo pauwi. Ang labas nito ay bulihan. Syempre, alam niyo na yan. Ah. Sarap talagang magbike kahit matagal ka din nakakapag-bike. Pag yung alam mo sa sarili mo na gusto mo yung ginagawa mo, masarap talaga yan. Di ba, Bisan?
Tama yun.
Ayos. Oh. Ano? Let's go! <laughs> Yun oh. Okay, ten A M. Nandito na kami sa Barangay Sala. Ayan. Short ride lang kasi matagal walang practice, mahirap naman mabigla. Paghanda na rin para sa Bisikleta Iglesia sa darating na mahal na araw. Uh, okay ang ride. Uh, maganda panahon, kaya sulit na sulit ang ating padjak ngayong araw. Paano? Hanggang sa muli. Paalam! Hi!